Apat ang sugatan matapos mabangga ng truck ang isang tricycle sa Iloilo City. Nangyari daw ito sa gitna ng pag-ulan. Kasama sa mga sugatan ang isang bata. Makibalita tayo kay Nenita Hubilla ng GMA Iloilo.
Break, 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 break.
Payungay koy, payungay sila koy.
Walang tigil sa pag-iyak ang babaeng ito na naipit sa loob ng tricycle na nabangga ng isang truck sa Iloilo City. Maririnig din ang iyak ng isang batang naipit din sa loob ng tricycle. Naipit din ang driver na si Joel Buganas. Ang isa namang babaeng duguan at walang malay, nakahandusay sa kalsada. Nirespondihan sila ng City Emergency Responders at dinala sa Western Visayas Medical Center. Ayon sa tricycle driver, paliko siya sa isang intersection. Inakala raw niyang nakita siya ng driver na kasunod na truck. Pero imbes na huminto ang truck, diretso nitong sinalpok ang papalikong tricycle. Maulan daw noon.
Ang ako na riparaan sa do may suga nga blow pero wag gid busina tiga sa ano ba may trapal di wala sa kilid ko. Ito hindi ko sa mano pero
Kita ko sa dire sa idasiglagan niya mo. Nagpreno ko eh. Di pag minorya nagiritso ko. Ito nagritso man sa dasiglagan nga daan o sa kaminor dayon.
Nasa maayos ng kalagayan ang mga nasugatan sa disgrasya, maliban sa isa sa kanila na nasa kritikal pa rin kondisyon. Inaalam pa kung sino ang dapat managot sa insidente. Nenita Hubilla, Nagbabalita, Pilipinas.